Mga bay, binalikan ko. Ano, maraming halaman dito. Hala, grabe. Ang dami na naman, mga bay. Tingnan mo mga mushroom. Tingnan mo yung apple doon, nakikita nyo? Wow, kadaghan. Ay. Hala, mga bay, grabe kadaghan, mga bay. Agoy ka. Ang mga apple kadagko. Ang taon, kadagko sa bell pepper. Hala, ang mga lami nga apple. Lami kay mga apple. Pastilan ka galor. Tinawa ang broccoli kabag-o. Wow. Takoton sa nato. Usa-usa na pud kuan kakamo. Na magkuan na dira oh. Hala, kadaghan. Agoy. Mga bay. Tanawa sa nin dire. Grabe daghana. Wala pa gani ko nakakatkat ha. Tanawa niyo, daghan na kay didto oh, napay daghan dito, napay daghan. Ala ka. Ala ka. Started to kulba-kulba my heart na dapod. Kay daghang kay jud. As in. Oh, lami kini nga apple. Sugar bee. Lami ano? Wala kadaghan eh. Ang mga broccoli. Ang mga ingon ani. Daghang kaayo. Hinahinay taghakot. Basta. Hala ka. Basta rang kapuno. Tanawa. Ala, mga kamatis. Gulpin dagko ah. Ay. Mga broccoli. Wala na nga unsa. Hala ka. Kadaghan. Wow. Hindi ko pa nga naakyat. Agoy. Ang daming carrots. Ang daming snoopy. Ladagkuha sa mga watermelon. Labay-labay lamang. Awa. Ay. Mga na nga kuan na. Unsa man ni siya? Mangga. Ay, kadaghan. Nawar gud na ninyo. Oh, wala mga unsa. Tanawa. Awa, mga bay. Kadaghan ani.
Uy, kadaghan. Sakto na gyud ni nako kay purag. Wala ka puno. Oh my goodness. Tan-awang patatas. Ang apple. Apple. Mga bell pepper, mga bay. Tingnan mo. Ang sugar apple. Pangit na mga pantalop. Wala, kadaghang bell pepper. Tanawang mga apple. Ayan oh. Hala. Hala, kadaghan. Wow! Mga bay, green apple. Marami pa. Hala, hindi muna ako aakyat kasi marami pa dito sa malapit. Hala ka, awa. Moy Bombay. Kumuha ako ng pula na kuan. Pula na, ito ba? Yan oh. Tapos green. Agoy, kadami. Hala ka, walang problema sa mga apple. Grabe. Ang mga apple, gwapa pa. Daghang pamilya ang maanuhan natin. Maraming pamilya ang mabigyan. Hala ka, ilang apple na ba ito? Uy, masarap ito nga apple. Huy ka, marami ng patatas. Anawang apple. Aakyatin ko muna kay para makita niyo ako. Paano man yan? Ang dami, uy. Mga bay, andito pa. Ayan, may kuan pa, bell pepper pa. I-file muna natin. Hala. Kadaghan. Akyatin ko na. Ah, hala. Wow. Tingnan mo mga apple. Uy, kailangan natin to. Broccoli. Kamatis.
Huy, ewan ko lang sa inyo kung hindi kayo sasama sa akin. Kung nandito lang sana kayo. Tingnan mo, ang dami. Awang mga apple. Oh, naka ano na yan, naka-cut na yan. Ready to eat na yan. Ayan, oh. Ito, kagwapa, ana. Ato nang kuhaon. Ayan. Ang dami. Hala, ang dami pa doon. Tingnan mo dito, mga bay. Ala. Tingnan mo dito. Sobrang dami. Hala ka. Ay, ang oranges. Anong kailangan natin? Kailangan natin to. Ipanglapit natin sila, be. Hakutin ko to, uy. Hakutin ko yan, uy. Para yan sa mga kaibigan natin. Oh. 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 Sino pa? Kadami. Uy, ang apple. Uy, uy. My goodness, kadagko. Oh my goodness. Laka. Parang hindi natatapos. Lapit ko lang siya. Oh. La. Ilapit lang kita dito. Pero may sira siguro ito, mga isa, dalawa. Hindi na masama. Oh. Hindi na masama yan, no? Di ba, mga bay? Ah, grabe, ang dami. Ah, hindi pa kasi sila bukas kaya nakabuylo pa tayo. Dito ako nahuli kahapon. Nag-hi lang ang nakahuli sa akin. Wala naman sinabi, hi lang. Ayan. Kasi meron yan dito, oh. Uy, hala. My goodness. Wow. Grabe na naman yan. Sira ng iba. Pero makikita nyo naman. Ayan, oh, pwede pa yan. Agad mga, uy, kadaghan ng kamatis. Marami man kaming kamatis. Gawin mo, hala, kagwapa sa strawberry. Oh, tingnan mo. Walang sira. Ayay ka. Laka. Pati mga celery. Ayan, oh. Jalapeno. Spicy. Kunin natin yan. Lo, grabe mga tapon. Ay, mga bay, tingnan mo tapon. Kuha tayo ng iba. O yan. Kuha tayo. O, tingnan mo. Hala ka. Puno, mga bay. Wow. Hindi nyo na kailangan pang manguha. Kung ako ang kasama nyo, nandoon pa. Kahit saan ka pupunta. Lapatay. Hala, nay mabuak diri. Saglit, mga bay. Nay nabuak diri. Ay, wait lang. Ay. Uy. Usap na akong cellphone. Yan, saglit lang.
Ang dami doon. Yeah. Meron na naman akong ma-rescue ng mga bulaklak. Marami na naman. Yan oh. Na. Uy. Ah. Walay mga kuan ni mga bay. Walang yung bulaklak today, walang mga kuan. Kasi tawag anak mga bay. Walay roots. Oh. Pero yan, marami. Nagbabaha. Andoon pa oh, tingnan mo, hindi ko nga makuha eh. Hindi rin ako makakuan kay nalugsnag naman ko. Ato ablihan. Patay na. Hala ka. Wait sa. Diyan muna kayo. I-try ko magkuan dire. Abay. Patay, kasaba naman lang. Lah. Ang akol. Ayan oh. Ayan. Tingnan natin. Bako ra ba dito kung mayatakan. Nanimaho ang pugkong ko ano ni. Wala ka, grabe. Agay, gay na pagkong ko. Teka. Mga kamatis, tingnan mo. Wala kagwapa sa kamatis. Walay shot siya. Ayan oh. Uy, yes! Parang nakita akong importante. Ang ginger. Tanim natin. Bakit walang bombay? Dapat kinumpleto na nila. Basta, ala, kadagko sa mga kanang kamatis. Hala ka. Walang mga cha-cha. Uy, another ginger. Yes. Ano ba tayo? Wala na ba? Wala na mga bay. So, ito na lang. Ala. Diyos mio, kadaghan. Ayan oh. Ala ka. Kahit saan. Kahit saan bumubuka. Kadaghan. Mga bay. Tabang Lord galore. Ayan, mag-live ako mga bay. Saglit, okay? Bye-bye, adios. Naku mga bay, hindi ako makapag-live kasi walang signal dito. So, nagbalik ano ako. At tapusin natin to. Tapos maghahakot ako. O, ayan. O, dito muna kayo manood. Ayan, wala eh. Hindi pwede. Ayan ha. O, manood na lang muna kayo habang naghahakot ako. Akyat ko muna. Ah, saglit lang.
Ah. Hakot ulit tayo. May ilang minuto ako para bago sila magkuan. May ilang minuto tayo bago sila magbubukas. Ayan. Lah, batian na ani akong holder din aman nimo kada. Ah, pangit na yung holder ko. Kailangan ko bumili ng bagong holder. O, ayan. Tingnan mo mga bago. Okay, kadami. Wala, ano man itong problema nito? Yung mga isa-isang kamay muna tayo kay honey honey bee. Asan na yung mga clematis? Tingnan mo na hakot ko. Oh, sobrang dami na yan. Lah, patay. Scare mo, bi. Abli na naman siguro sila. Baka nagbukas na sila. Ayan. Ah, grabe, ang dami. Oh. Laka, hakot muna ako. Hakot muna ha. Masarap kasi ang apple na to. Oh. Sugar apple. Asa na yung ibang sugar apple? Uy, ang dami nito mga bay. Marami na naman akong magawa na kuan. Kung alam nyo lang, magawa na. Marami na namang fertilizer. Sus, hindi ko na kaya to. O, ayan, mag-iwan na ako. It's time to ay, ay, yung strawberry. Grabe, ang dami. Ay, ang mga bulaklak ko. <laughs> Uy, asa na yung sugar apple? Red delicious. Uy, lami to. Red delicious apple. Lami to. Parang nahakot ko ng apple, mga 20 na kuan, supot. Kani. Wala pa ta ani. Diyos, kadaghan broccoli. Yung sugar apple, lami lagi ning sugar apple. Magtira ako, isa lang tirha ko. Pero marami pang akong apple na tinira. O ayan, ito isang apple. Hala, kunti lang palang apple, dalawa. Ilan? Kamatis na ay kuan. Patatas akong gibiyaan. Itira natin to sa mga naiwan. Ayan. May kamatis, ano pa? Ah, hala. Kulang yung apple niya. Dalawang supot lang ang apple. Ito. Isa, dalawa. Tatlo pala, tatlo. Tirhan ko kaya. Magkuha ako ng iba.
Oh, yan na mga bay. Dagdag tayo, ayan. Tapos celery. Hindi na ako kukuha ng celery kasi marami akong celery kahapon. Kung alam niyo, di ba marami tayong nakukuha. Tingnan ko nga doon, wala. Sus, ang dami pa mga bay. Uy. Ano kaya dito? Dito, wala. Wala nga sila ditong mga chocolate mga bay. O, ayan mga bay, see you the next one. Bye-bye. Thank you, salamat. Ayan, follow, like, and share. Asianmama Dumpster Diving YouTube. Ang aking personal one, Sinilin Amudia, i-follow nyo po. Salamat.